Pastil Overload Challenge po. Umorder dyan, message lang po Pampanga, Bulacan. Schedule po natin ng 2, 3. Okay po, start na po tayo. Isang magandang umaga po mga Kabros Biryani. Isang challenger na naman po ang kumasa sa ating Pastil Overload Challenge. Sir, tagasan po sila?
Taga Baliwag.
Baliwag po. Ano po pangalan?
Jose dito.
Paano niyo po nalaman, sir, yung sa challenge namin?
Matagal na po ako nanonood eh, ng challenge niya.
Nakikita niyo po sa ano sa Facebook.
Nakita ko sa page.
Apo. Bali, sir, ang kailangan niyo pong ubusin is isang order po ng aming Pastil Overload Challenge, then isa pong extra rice. Tapos yung mga sidings po, si soy sauce po and si chicken pastil oil, kahit naman po hindi maubos eh. Basta po magalaw lang po siya, pati po yung ating soup. So may tubig naman po tayo. Ang time to beat po natin is 1 minute 4 seconds. Pag po hindi na po kayang ubusin, sir, o hindi na po kayang tapusin, taas lang po yung dalawang kamay. Pag po naubos, labas lang po yung dila.
Pag naubos, labas nila.
Apo. Bali, ang premyo po natin today is 2,000 pesos. <laughs> Yay!
Wow! Kailangan bilisan para maubos.
Yes, sir. Kanya-kanyang technique lang eh, kung paano uubusin eh. Kailangan, <laughs> sa alang-alang ng 2,000.
Oh.
Okay, sir, time to beat. 1 minute 4 seconds. Start na po tayo. In 3, 2, 1, go. Yan na. Sinabawan na nga po. Sa mga gusto pong umorder dyan, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagdi-deliver po kami Pampanga, Bulacan, Metro Manila. Message na po kayo sa page para po masend namin sa inyo ang aming menu. At dinakot na nga ni sir. 22 seconds. Sa mga gusto pong sumali sa aming challenge, message lang po kayo sa page para po ma-schedule po natin ang inyong challenge. 34 seconds. Bro's Biryani po is located at Pio Cruz Cosa, Calumpit, Bulacan, beside Wilcon and El Bistra. Open po kami 8 a.m. to 9 p.m. 50 seconds. 59 seconds. 1 minute. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 minute, 8 seconds.
1 minute 20 seconds. Labas dila. Ito po. Ang time po ni sir is 1 minute 23 seconds. So, sa kasawiyang palad po, <laughs> hindi po nakuha ni sir. Hindi po na-beat ang ating 1 minute 4 seconds. Bali, sir, ano po masasabi niyo sa experience? Sa experience po sa aming challenge.
Wala naman akong masabi. Okay lang naman. Kaso talagang hindi basta-basta pala yung pagpunta dito. <laughs> 1 minute. Kita mo naman, di ba?
Opo. Ano po masasabi niyo, sir, sa mga balak sumubok sa challenge?
Subok na eh. Subukan niyo para malaman niyo kung ano yung mga kanila dito. Okay naman, masarap. Wala akong masabi.
Masarap. Baka gusto po kami i-shout out.
Shout out po sa mga kaibigan ko, mga friends ko sa Facebook at saka yung mga vlogger dyan.
Ayun.
Shout out sa inyo.
Maraming salamat, sir. At dito na nga po nagtatapos ang aming challenge. Bye-bye!